Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat> So inshallah, al-qiyamatus sugra. At tinatalakay pa rin natin yung mga tanda ng araw ng paghuhukom na nangyari na o maaring patuloy na nangyayari. At tinatalakay pa rin natin, medyo napahaba ngayong pagtalakay na natin doon sa mga labanan, mga digmaan at pananakop na kinasangkutan ng mga Muslim. Kasi syempre may kinalaman ito sa ating kasaysayan. At syempre ang mga naging pakikibaka ng mga Muslim, ang jihad ay hindi ito sa layunin na alipinin ang mga tao o ipilit sa kanilang Islam. Hindi itong layunin ng jihad. Hindi itong layunin ng jihad. Ang jihad actually ay isang pamamaraan ng dawah para maiparating ang dawah. Ultimately, dawah ang layunin ng jihad. Ang jihad ay wasila lamang ng dawah. Anong ibig sabihin dito ng mga scholar? Kasi ang jihad, ang layunin nito ay la'i kalimatillah. Ganon din ang dawah. I'la'u kalimatillah. Pagpapangibabaw sa salita ni Allah. Ang mga jihad na nangyari nung panahon ng mga sahaba radiyallahu anhum ay nangyari lamang dahil pinagbawalan sila ng mga Romano at ng mga Persian at iba pang mga bansa na magdawa. Pero malaya silang makakapagdawa, wala namang jihad na mangyayari. Pero syempre, kabilang nga dito yung mga halimbawa ng kung paano lumaganap ang Islam sa Southeast Asia, sa malaking bahagi ng India, sa malaking bahagi ng Africa. Walang dumating nga doon ng mga mujahidin. Ang dumating doon mga mangangaral ng Islam. So hindi layunin ng jihad ang pilitin ng mga tao na magmuslim o alipinin sila. Ang layunin ng jihad ay ang pangibabawi ng salita ni Allah. Ang jihad ay kaparaanan lamang sa dawah, kumbaga, o pagpapangibabaw ng salita ni Allah. Pero siyempre, ito yung tinatawag na jihad at talab. Yung jihad na, kumbaga, talab, Hinihiling, talab, di ba? Ang ibig sabihin ng talab, talaba, hinihiling, humihiling, o humiling siya, humingi siya, ganun. Jihadut talab sa konteksto na ito yung hinihingi ng pagkakataon. Kaya siya tinawag na jihadut talab. Pero siyempre iba pa yung usapin ng jihadut dafa. Yung jihad ng pagtatanggol sa sarili. Iba pa yun. So, siyempre pag dumating yung kalaban, pagtatanggol ng mga Muslim ang sarili nila, mas madaling maunawaan yun. Ngayon yung jihadut talab, halimbawa, doon na muna tayo mag-focus siyempre sa panahon ng mga sahaba. Bakit nila dinigma ang mga Romano at ang mga Persian? Yun ay dahil sa yun ang hinihiling ng pagkakataon. Hindi dahil sa gusto nilang pagharian ang buong mundo. Okay? So, sa panahon natin ngayon, walang jihad na katulad ng jihad ng mga sahaba. Dahil unang-una, wala namang khalifa na mamumuno sa jihad. Maraming wala, maraming kulang na mga kondisyon. Bawo dito sa atin sa Pilipinas, wala naman tayong sariling gobyerno, wala naman tayong sariling teritoryo na mula rito ay ilulunsad ang jihad. So walang jihad. Okay, so huwag kayo maniniwala doon sa mga terrorista na nilalason nilang isip ng mga Muslim na sinasabi nila dito sa Pilipinas kailangan natin magjihad, magjihad, pumatay ng kuffar, magnakaw sa kuffar, kamkamin ng kayamanan ng kuffar, alipinin ang kuffar. Hindi ganun kadali yun. Hindi ganun ang jihad. Unang-una at higit sa lahat. So kaya nga, napakaganda nung chapter na ito at natatagalan tayo sa pagtalakay kasi binabalik-balikan natin yung kasaysayan. Kasi nauunawaan natin ang ating relihiyon ayon sa kung paano ito inunawa at sinabuhay ng naunang henerasyon ng mga Muslim. Nariyan ang dalil, oo, nariyan ang Quran at ang Sunnah. Pero ang tamang pag-unawa dito, siyempre, ay nakasalalay sa kung paano ito inunawa at isinabuhay ng mga sahaba, ng mga tabi'in at ng tabi'ut tabi'in, radiyallahu anhum wa rahimahumullah. Kalugdan nawa sila ni Allah at kahabagan nawa sila ni Allah. Kaya nga ang Islam naiiba ito sa mga ibang relihiyon. Wala silang ganun. Yung pagtahak sa athar, sa bakas ng salaf ng naunang henerasyon ng mga Muslim. Wala silang pakialam doon. Basta ang relihiyon ay isa sa buhay nila ayon sa kung anong interpretasyon nila. Tingnan nyo nila yung mga Kristiyano, halimbawa Katoliko, Protestante o ano paman, hindi na nila inaalam paano ba isinabuhay ng naunang mga Kristiyano yung relihiyon nila. Wala silang pakialam dyan. At syempre, ang tunay na Islam, ang totoong Islam, ang Ahlus Sunnah wal Jamaah, sa manhaj ng Salafiyah, Naiiba rin ito sa iba pang mga sekta na nagpapakilalang Muslim kasi tayo, pinanghawakan talaga natin kung paano isinabuhay ng naunang henerasyon ang Islam. Hindi tayo nanghuhula. Kaya nga, huwag kayong magtataka kung ang mga tablig, ang mga Asyaira, Sufi, Shia, galit sa salitang Salafiya, galit sa salitang Akida, galit sa salitang Tauhid. Kasi ayaw nila yan eh. Gusto nila i-interpret nilang relihiyon sa sarili nilang interpretasyon. Ganun sila. Ang binibigyang diin ko rito, ini-emphasize ko, yung paghawak sa bakas ng salaf. Gusto ko na maitanim sa puso at isip ninyo, yung salafiya, hindi ito bidaa, hindi ito, kumbaga, pagiging suplado, yung pagiging laging galit, lahat haram. Hindi, merong dahilan, merong dahilan, merong wisdom, at merong, kumbaga, mabigat na, kumbaga, prinsipyo. Kumbaga, isa itong prinsipyo na dapat natin panghawakan sa ating buhay. Pinag-iinitan nila yung Saudi Arabia eh. Pinag-iinitan nila palagi. Pero actually, kung gano'n naman yung sasabihin nila, simple lang yung sagot. Katulad doon sa Tauhid, bakit walang nababanggit na Tauhid sa hadith? Kasi naunang mga Muslim, matatalino. Yung mga sahaba, hindi nila sukat akalain na pagdating ng dulong panahon, merong bobo na magbabasa ng Quran sa libingan o magdudua sa libingan. Kaya hindi nila napag-usapan yan. Hindi yan sumagi sa isip nila kumbaga. Ngayon, inimbento na lang yan ng mga tao sa panahon paglipas nila. So nga, mahalaga yung Salafiya, alhamdulillah. Kasi itong mga bagay na ito, tinatalakay natin. Pabalik-balik tayo dun sa sa kasaysayan, pabalik-balik tayo sa pag-unawa, sa kung bakit ganun yung ginawa ng naunang mga Muslim. Kasi dapat ganun tayo. Dapat ganun tayo. So dito merong isang hadith. Iniulat ito ni Imam Al-Bukhari at Imam Muslim. Mula kay Abu Huraira, sabi niya, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna min ashratis sa'ati an tuqatilu qauman yantailuna ni'al asy-sya'r. Tunay na kabilang sa mga tanda raw ng araw ng paghuhukom ay makakalaban ninyo yung mga tao na yung sapatos daw nila o tsinelas nila ay gawa sa balat ng hayop. Balat ng hayop, hindi. Shi'ar, buhok ng hayop. Yung sapatos daw nila ay gawa sa buhok ng hayop. Wa inna min ashrati sa'a an tuqatilu qauman aradul wujuh ka'anna wujuhuhum almijadun mutraqah.
So, hindi raw darating ang araw ng paghukom. Kumbaga kabilang sa mga tanda ng araw ng paghuhukom na makakalaban ninyo ang mga tao na malalapad ang kanilang mga mukha na para bang mga panangga. Ngayon yung kaanna wujuhuhum al-midyanul mutraka, kumbaga ang tinutukoy dito yung physical talaga na itsura ng mga makakalaban ng mga Muslim. At ipinaliwanag ito ng mga scholar na yung mga tao na nakalaban ng mga Muslim nung unang panahon, yung mga tao na malapad ng mukha, ibig sabihin bilugan ng kanilang mga mukha at hindi matangos ang kanilang mga ilong. At binigyan ito ng interpretasyon ng mga scholar na sila na yung mga Mongol at yung mga Tatar. Actually, mga Mongol at yung mga Tatar, sila na yung mga ninuno naman ng mga Turkish. Pero siyempre, naghalo-halo ni yung mga angkan ng mga tao. Kaya yung mga Turkish ngayon, ano sila? Mukha na silang European, matatangos yung ilong nila. Pero yung mga Mongol talaga nung unang panahon, mukha silang Intsik. Yung Mongolia ngayon, yung mga Mongol ngayon, kumbaga, ganun yung tsura nila talaga nung unang panahon, para silang Intsik. Yung mga tao sa Southern Russia, ganun yung itsura ng mga Mongol nung unang panahon. At sila yung tinutukoy dito na makakalaban ng mga Muslim. Pero nga, ang kagandahan dito, mashallah, so nga, nakalaban sila ng mga Muslim pero kalaunan, nagmuslim din sila. Ang lugar ng mga Mongol, karamihan ay nagmuslim, lalong-lalo na sa Southern Russia. Lahat ng bansa na dating sakop ng Russia, lahat ng bansa na mayroong stan sa dulo, Kazakhstan, Uzbekistan, lahat yun ay mga bansang Muslim. Lahat yun ay mga bansang Muslim. Gindi sa isa pang hadith, muli kay Abu Huraira, la taqumu sa'atu hatta tuqatilu at-Turk, sigarul a'yun humrul wujuh. Hindi darating ang araw ng paghuhukom hanggang sa malabanan ninyo ang mga Turk. Yung Turk na tinutukoy dito, yun na nga, collectively, sila na yung mga kasama sa kanilang mga Mongol, Tatar at iba pa. Kalimutan niyo muna itsura ng mga Turkish sa panahon natin ngayon kasi matangos yung ilong ng karamihan sa kanila. Pero pag sinabi ditong Turk na sinaunang Turk, yung panahon ng mga Sahaba, sila na yung mga mukhang mukha talaga Mongolian.
Sino yung Mongolian barbecue? Si Mr. Shuli. Ganun yung itsura. Ganun yung itsura. So sabi itong mga Turk daw na ito, maliit ang mga mata at mapula ang mga mukha. Eh di ganun talaga itsura ng mga Mongol hanggang sa panahon natin ngayon. Dalful unuf, kaanna wujuhum al-mijanul mutraka. At ang kanilang mga ilong daw ay pango, hindi matangos, at ang kanilang mga mukha ay malapad na parabang panangga na mutraka. Kumbaga, yung panangga, di ba, medyo bilog siya. Tapos pinukpok pa yung para ma-flat. <laughs> So, ganun daw yung itsura nila. So, kung ihambing mo nga yung mukha nila sa mga Arabo na matatangos yung ilong, actually, ganun naman din itsura ng marami sa atin, hindi naman matangos yung ilong. So, ganun yung itsura ng mga Mongolian. Ganun yung itsura ng mga Mongolian. At actually, sinasabi pa nga na ang malaking, kumbaga sa ethnicity daw, malaki ang impluwensya ng genes ng mga Mongols sa alinmang bahagi ng mundo. Kasi nagkalat sila sa halos buong mundo, dumating yung mga Mongol eh. Dumating pa sila hanggang sa Southeast Asia. Dumating sila hanggang sa Southeast Asia. Actually si Urduja, kilala niyo yun? Sabi nila sa Pangasinan daw. Si Urduja, ang paniniwala ko talaga si Urduja at yung napuntahan siya ni Ibn Battuta, yung Arabo na explorer, napunta si Ibn Battuta sa Indonesia. Doon niya na-meet si Urduja, at si Urduja, lahat ng description sa kanya ni Ibn Battuta actually Mongol, hindi Malay. Kasi nakarating hanggang doon yung mga Mongol. Actually, mga Mongol, muntikan lang nila masakop yung Japan. At kung nasakop nila yung Japan, tatawid sila ng Taiwan at nakarating na sila rito. Di mo Mongolian din tayo lahat. <laughs> Pati dito sa Pilipinas. So ganun yung itsura daw ng mga Mongol. At panghuli doon sa hadith na ito, wala taqumus sa'a hatta tuqatilu qauman ni'aluhum asy'ar, at hindi darating ang araw ng paghuhukom hanggang sa labanan ninyo ang mga tao na ang kanilang mga tsinelas ay gawa sa balahibo. Actually, yung balahibo na ito, ang pinaka madalas talaga na magamit na hayop ng mga Mongol, mga kabayo.
Kabayo. At yung iba pang mga hayop, syempre, ano na nila, pang pagkain. Sa isang Mongol army, actually, mas marami ang hayop na dala-dala nila. Kung 100,000 sila na sundalo, yung dala nilang hayop, 1 milyon. Kada isang tao, merong 5 kabayo, kumbaga yung katumbas nila. Kasi yung isa doon, sasakyan nila. Yung isa, reserba. Yung isa, pangdala ng gamit nila. At yung natitira pang iba, yun na yung ginagamit nila pamparami. So bukod pa yung mga baka, yung mga kambing, dala-dala nila yung pagkain nila yun habang bumibiyahe sila. Kasi hindi rin sila makakaasa na makakakuha sila ng pagkain doon sa kung saan man sila pupunta. Kaya nga, merong mga tao na nagbigay ng interpretasyon ng Ya'juj wa Ma'juj daw ay yung mga Mongol. Kasi yung mga Mongol, totoong nangyari yun, yung mga Mongol sa sobrang dami nila, natutuyo yung sapa. Yung ilog, kakainom nila mula roon, o kakakuha mula roon ng tubig para sa kung ano-ano nilang paggagamitan. Eh, syempre, hindi yun tamang interpretasyon. Kasi alam naman natin lahat, ang Ya'juj wa Ma'juj darating sa panahon ni Isa alayhis salam. Darating sila. Ngayon, kung sasabihin nila yung Mongol, sila yung Ya'juj wa Ma'juj. Eh nasaan si Isa alayhis salam nung panahon ng mga Mongol? At syempre, nasaan si Dajjal nung panahon ng mga Mongol? So, yun ang problema. Kapag yung dalil ay maling inuunawa ng mga tao o binibigyan nila ng interpretasyon. So ito yung isang bahagi nung mga nababanggit na mga nakalaban ng mga Muslim. Bukod pa doon sa mga Persian at sa mga Romano. So sinasabi nga, waqad waqa al-amr kama akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nangyari ito eksakto kung ano sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad qatala al-muslimuna at-turuq aktharu min marra. Nakalaban ng mga Muslim ang mga Turks at ang mga Mongol ng higit sa isang beses. Actually, sa isa sa mga labanan, nakasama pa doon si Ibn Taymiyyah rahimahullah. Mga 1100s o 1200s, nakasama pa si Ibn Taymiyyah. Doon sa labanan sa ano bang labanan yun? Yung kalimutan ko yung labanan. Basta nandun si Ibn Taymiyyah. At actually, yung kalaban nila noon ng mga Mongol, Muslim na. Pero kaya lang nag-jihad yung mga Muslim laban sa mga Mongol kasi pumapatay din ng mga Muslim yung mga Mongol. Kumbaga, inadapt nila yung Islam pero hindi pa sila tuluyang nagmumuslim ng kumbaga, yung napapractice nila yung iman. So, parang ISIS. Oh, nagpapakilala silang Muslim pero dinidigma natin ng ISIS.
So, nagkaroon ng jihad kahit sa mga Mongol na nagmuslim na. So sinabi ni Imam An-Nawawi rahimahullah tungkol sa Tatar, sinabi niya, alladina ijtahul alam al-islami, sa mga Tatar na sumakop sa lugar ng mga Muslim, sa mga Tatar, isa sila sa mga uri nga ng mga Mongol na sumalakay sa mga Muslim. So sinabi, waqad wajadu fi zamanina ay at-tarq alladina tahduthu anhum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, tahaddatha anhum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam hakada bijami'i sifatihim allati dhakaraha sallallahu alaihi wasallam. So nagkakaisa rin ang mga tao, nagkakaisa daw ang mga Muslim sa panahon niya, sa panahon ni Imam An-Nawawi, na yung mga Mongol, sila nga yung inilarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam eksakto sa kanilang mga katangian. Sa sinabing sigarul a'yun, malitang mata, humrul wujuh, mapula ang kanilang mga mukha, dalful wujuh, malapad yung kanilang mga ilong o hindi matangos, aradal wujuh, malapad ang kanilang mukha, kaanna wujuhuhum al-majan al-mutraqa, na para bang ito ay panangga na pinatag. Yata'allawna ash-shi'ra fawajadu bihadihi sifat kullaha fi zamanina. At yung mga Mongol, may suot sila ng mga tsinelas na gawa sa balahibo ng hayop, at ito yung mga katangian na nakita ng mga Muslim sa panahon nila. Waqatalahum muslimuna marrat. At nilabanan daw sila ng mga Muslim ng ilang beses. Waqitaluhum al-an, at hanggang sa panahon ni Imam An-Nawawi may digmaan laban sa mga Mongol. Natigil na lang ito yung digmaan sa mga Mongol nang tuluyan na talaga nagmuslim yung mga Mongol. At sila na yung mga naging ninuno ng mga Turkish, ng Ottoman Empire, tsaka ng royal family ng Iran, ng Persia, ng India, kasama na doon yung Pakistan at iba pang mga lugar ng mga Muslim. Lahat sila ay merong kumbaga ancestry na Mongol. Wa nas'alullah al-karim ihsanul aqibata lil muslimina fi amrihim wa amru ghayrihim wa sa'iri ahwalihim. So tinapos ito ni Sheikh Omar Al-Ashkar sa pamagitan ng dua. Alhamdulillah, kasi yung nabanggit natin puro digmaan. At ngayon ang mga Muslim ay laging nasa digmaan. Lahat ng lugar ng mga Muslim ay may digmaan halos. Lahat. Bihira ka makita ng lugar ng mga Muslim na walang gera.
Sa Burma, meron. Sa Yemen, meron. Sa kabuuan ng Middle East, meron. Ang Turkey, meron. North Africa, meron. Lahat may kaguluhan. So dito sa atin sa Pilipinas, alhamdulillah, medyo stable yung kalagayan ng mga Muslim dito. Kaya ipagpasalamat natin yun kay Allah. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito inshallah. Isunod na matatalakay natin yung paglitaw ng Dajjalun. Dajjalun, bukod pa ito kay Dajjal, pero lahat sila ay nagpapakilalang mga propeta. Si Quiboloy at iba pang mga katulad niya, inshallah. So tutuloy natin ito next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.